five Bagong panganak na bansa sa mundo. Number one Timog Sudan. Dalawampung labing isa ang mga tao ng Timog Sudan bumoto ng labis sa sisid mula sa Sudan at ang bansa ay naging malaya sa ikasyam na ika-isandaan at labindalawa. Ang pangunahing dahilan para sa kalayaan ng Timog Sudan ay talamak na salungatan sa depresyon ang hilaga ng Sudan. Ay ang aking ang mga Muslim at Timog ay Kristiyano at tanggihan ang mga pagkakaiba sa relihiyon at etniko ay humantong sa matinding pag-igting at kawalan ng tiwala sa pagitan ng dalawang rehiyon na may naglalayong makakuha ng kalayaan mula sa Hilagang Sudan. Gayunpaman ang Timog Sudan ay nagbabahagi ng mga hangganan sa anim na iba pang mga bansa at kilala rin bilang isa sa mga pinaka-oil-dependent bansa sa mundo. Number two Dalawang Kosovo Kosovo, bilang isang self-deklaradong bansa sa Balkan region ng Europe kung saan ang kasalukuyang G D P ng siyam na punto pitong bilyong dolyar at ito ay kabisera ay Pristina. Ipinahayag ito ay pagsasarili mula sa Serbia sa Pebrero ikalabing pitong libong walo at mula noon ay nasira. Ang Nice ay isang soberanong estado ng isang daang labing apat na estado ng miyembro na Kosovo, ay ang pinakabatang populasyon sa Europa na may kalahati ng mga ito ay mga taong wala pang dalawamput limang taong gulang. Gayunpaman ang bansa ng Kosovo ay hangganan ng Serbia, North Macedonia, Albania at Montenegro sa lugar ng lupa na sampung libo. Date daan-daang pitong kilometro parisukat at isang populasyon ng humigit kumulang isang punto siyam na milyon. Number three Bilang ng Montenegro. Montenegro ay isang bansa at sa iyong sa Balkan Peninsula kung saan ang kasalukuyang G D P ng anim na punto dalawang limang bilyong dolyar. Ang Republika ng Montenegro ipinahayag pagsasarili mula sa Union ng Estado ng Serbia at Montenegro sa Hunyo tatlumpu dalawang libong anim na dahil pagsasarili ang bansa ay nagtatrabaho sa ito ay infrastruktura. At ang Economic Development Montenegro ay may kasalukuyang populasyon na anim na dalawang libo't anim, four hundred quintillion, zero zero. At ang mga Interior Highlands. Bilang apat na Serbia sa dalawang libo at anim na Serbia at Montenegro nahati sa dalawang independenteng bansa, sa pamamagitan ng isang referendum ang bansa ay ang pinakamalaking Orthodox Christian Church sa tanawin ng mundo. Nakita ang simbahan sa Belgrade, Serbia mayroong isang landlocked bansa sa timog silangang rehiyon ng Europe. Kanlurang bahagi ng tangway ng Balkan na may kasalukuyang G D P ng pitong tatlo punto siyam na bilyong dolyar ng isang populasyon ng tungkol sa pitong milyon, at isang lugar ng walong walong libo apat na raan siyam na square kilometers. Gayunpaman kabisera ng Serbia at ang pinakamalaking lungsod sa silangan ng Europa. At ito ay opisyal na wika ng Serbian. Number five Silangan Timor East. Timor na kilala rin bilang Timor-Leste ay isang bansa sa timog silangan ng Asya, na nagkamit ng pagsasarili sa dalawang libong dalawang silangan ng Timor, ay isang miyembro ng nagkakaisang bansa o S I S A at ang Commonwealth ng mga bansa. Ang kabisera at pinakamalaking lungsod ng silangan Timor ay Dili.
At ang pera na ginagamit bilang dolyar sa amin. Ang opisyal na wika ng silangan ng Timor ay Ted at sa Portuguese at ang mga pangunahing industriya ay agrikultura, langis, gas at turismo. Gayunpaman silangan Timor ay may populasyon ng tungkol sa isang punto tatlong milyon sa kasalukuyang per capita G D P ng isang libo pitong daan at dalawampu't lima.